Okay, mga ka-Stone Vines, so may tumawag po sa atin guys, may nag-PM sa atin, no, si Ate Arlita, na puntahan daw natin dito si Nanay Cresanta dito sa Barangay Talisay, Hilongos Leyte guys. So si Nanay po ngayon, kung nakita nyo guys, ito po si Nanay Cresenta, no, na 87 years old na po guys, no. So si Nanay lang mag-isa rito, wala kang anak, Nay?
Yung napag-iadap.
Meron kang inadapt. Nasaan na siya ngayon, Nay?
Sa kuan, Pinilda.
Pero hindi mo kasama ngayon si yung anak, adopted child mo. Paano mo na-adapt yung bata? Babae yun ay lalaki?
Laki.
Lalaki. So paano mo na-adapt yung bata na yun ay?
Ang iyang mama, ang pumangko ni pa, ani, akong pa, bana. Niya, na disgrasya siya. Diya mga nasugat na ang
Ah, so yung ano niya, na-discuss siya. Kaya ikaw na yung bumuhay sa bata. So matanong ko lang, nanay ha, nagbibigay ng suporta yung... Walang suporta? Hindi ka binibigyan? Hindi ka rin pinupuntahan dito?
Ako ano siya, tawag mo ano.
Ano bang pangalan ng anak? Ano yung anak-anak mo, Nay?
Gigi, Salvador, Salvador Junior.
Okay, so shout out nimo diha dong Gigi Salvador.
Junior.
Oh.
Oh. Dong, pakipuntahan mo naman yung nanay mo rito, Dong, sa Barangay Talisay, Dong. Pakitingnan mo naman yung sitwasyon ng nanay mo, no? Kasi 87 years old na po si nanay, Dong. Pakitingnan mo naman si nanay dito sa kanyang munting tirahan. So guys, ano, sabihin ko lang sa inyo guys, itong tinitirahan na munting bahay ni nanay guys, pinagtulong-tulungan daw to, sabi nung nag-PM sa atin guys, pinagtulong-tulungan daw to ng mga kapitbahay nila para magkaroon ng munting tirahan si nanay dito sa Barangay Talisay guys, no? Kasi talagang nag-iisa si nanay rito, no, walang kasama. So nay, matanong ko nay, saan mo kinukuha yung pangaraw-araw mo na pagkain, nay?
Magtagaan ko bugas sa ubang mga tao.
Nang binibigyan ka lang ng bigas nila. Lalong-lalo na siguro dito sa mga kapitbahay mo, Nay. Tinutulungan ka nila, binibigyan ka rin. Ah, oo. Pero meron din. Ilang yun kasi din po sa ano, di naman po natin sila mapipilit na kasi yun nga, meron may medyo hirap din po, ano gano'n, no? So, kilala mo kami, Nay? Hindi. So, pinuntahan ka namin dito, Nay. Kami yung tinatawag lang JunLor Stone Vines, Nay. Mga charity vlogger kami, Nay, na tumutulong sa mga kagaya mo, Nay. No? So, pasalamat kami. Magpasalamat ka kay Nanay Arlita kasi si Nanay Arlita yung tumawag sa amin. Kahapon pa ata yun tumawag si Nanay Arlita na sabi ko, puntahan natin agad kasi sobrang nangangailangan ng tulong si Nanay. Ito yung mga tao guys na kailangan talaga natin tulungan guys, ano? Kasi walang kasama sa buhay, walang katuwang sa buhay. Then imagine nyo guys, 87 years old, no? Siya lang nag-iisang nakatira rito, no? So nandito kami, Nay, para bigyan ka namin ng konting biyaya, Nay, no? Konting tulong galing sa ating sponsor na walang iba kundi si Madam Miguruta ng South Korea. So once again, ma'am, maraming maraming salamat po, ma'am, sa pagbibigay mo ng mga tulong, lalong-lalo na po kay Nanay Christina Crisanta, Nanay Crisanta dito sa Barangay Talisay, Hilongos, Leyte. So kunin natin yung dala natin para kay Nanay. Nay, konti lang itong dala namin, Nay. Pero alam ko, Nay, na makakatulong sa iyo, Nay. Malaking tulong na sa iyo to, Nay.
Pagdamutan nyo na po ito, Nay, ha, itong dala namin, Nay. So meron tayong noodles dito, Nay. Kunin mo yan, Nay. Sa'yo yan, Nay, ha. O, lutuin mo yan para mamaya, Nay. Ito ba? Tsaka meron tayong mga dilata, Nay. Bumili rin tayo, guys, sa mga fresh tuna, guys, no, para kay Nanay. Ready to eat na to, Nay. Buksan mo lang to, Nay. At pwede ka nang kumain, Nay. Dito ko lang ilalagay, Nay, ha.
Oo.
Ito pa, Nay, meron pa tayong fresh tuna, Nay, ha. Tsaka bumili din tayo ng sardinas, Nay. Yan, Nay, para sa'yo. Yan, bumili tayo ng sardinas, guys. Tsaka meron din akong biniling beef loaf dito. Alam mo paano buksan to, Nay? Ha? Mabubuksan mo pa to? Sige, tanggapin mo yan, Nay. At hindi lang yan yung dala natin, guys. So, binilhan pa natin si Nanay ng 5 kilos of rice. Ito, guys, oh. 5 kilos to, guys. Binigyan natin si Nanay. Nay, tanggapin mo to, Nay, ha? Meron kang bigas ngayon, Nay? Wala?
Mayroon.
Konti. Oh, konti na lang. Sige, tanggapin mo to, Nay. Para sa iyo to, Nay. Dito ko na ilalagay, Nay, ha?
Oo.
Ayan. Ayan. So, anong masasabi mo, Nay, sa ating butihing sponsor, Nay, na binigyan ka ng tulong ngayon, Nay?
Thank you.
Thank you. <laughs> Ayan, guys, oh. Tuwang-tuwa si Nanay, guys, na napuntahan natin agad si Nanay rito. Na, yun nga, na-respond din natin kagad si Nanay, nabigyan natin ng tulong. Kahit alam natin, guys, na munting tulong lang to, no? Konti lang to, pero alam ko na malaking tulong na rin yan, malaking bagay na rin yan sa iyo, Nanay, ha?
Oo.
Huwag mo kaming kalimutan, Nay. JunLor Stone Vines, Nay, ha? O, taga-Bato kami, Nay. Then, once again, magpasalamat din tayo sa nag-PM sa atin, guys, sa nag-chat sa atin, no, si Nanay Arlita Sarco, no. Maraming maraming salamat, Nay, sa pag-PM mo sa amin. At yun nga, narespondihan natin kagad si Nanay, nabigyan natin ng munting tulong. So, hanggang dito na naman tayo, guys, sa ating ginawang vlog ngayon. So maraming maraming salamat po sa lahat po na makakapanood ng video na ito. Sana po sa lahat po ng atong followers, sa ating mga viewers, sa YouTube subscribers po natin, guys, sana po bigyan po natin ng pansin si Nanay dito sa Barangay Talisay, no? Sana po mabigyan pa natin ng tulong ulit si Nanay, no? No, mas maganda, mas masarap siguro sa pakiramdam, guys, na makatulong tayo sa kapwa natin at lalong-lalo na po sa mga taong naghihirap na kagaya ni Nanay na wala nang kasama sa buhay. Wala ka nang asawa, Nay? Wala na. Matagal nang patay si tatay. Kaya ikaw na lang yung mag-isa rito. Again, shout out sa iyo, Gigi. Ano nga ba yun, Nay? Salvador.
Junior. Shout out sa iyo, Dong. Please, Dong, puntahan mo si nanay rito, Dong, para matingnan mo yung sitwasyon ni nanay naman, no? So, once again, this is JunLor Stone Vines. Thank you so much, guys. And bye-bye, guys.